Guys, good morning. Update po tayo sa ating mga alaga.
Ko.
Happy Friday po sa atin lahat. Pakain po tayo ulit ng mga doggy. Ayun. Jun, konti-konti lang. Try mo sila. Sa taas. Sa taas. Dito. Dito, dito. Oh. Dito, dyan. Chichi. Okay na yan. Sa taas naman. Tayo sa taas mga guys. Nandun kasi yung mga tuta. Tayo sa taas mga guys. Nilagay kasi sa taas to kasi nakakawala. Baka masagasaan. Kaya nilagay namin sa taas. Ayun o. Aakyat kami sa taas. Nandito yung mga tuta namin. Kasi dito na nilagay sa taas kasi nga baka masagasaan po sila. Ayan.
Nagalit yung ano, yung matanda.
Mga galit yung matanda. Oh, nagsumbong sa barangay. Ngayon, dito na namin nilagay sa taas.
Bawal na yung mga tao pasba sa labas.
Baka masagasaan po eh.
Pati mga tao, bawal na rin kumamay.
Uy, lagay mo dyan. Pakainin mo. Ayan. Dito na namin nilagay. Bukod-bukod yun. Wala na bang iba? Ayan. Dalawa na lang sila kasi yung isa guys.
<laughs> Kinuha na ni ano, ni ano?
Kinuha na. May nagampon na. Kinuha ni Jongjong.
Kinuha na ni ano, ni pangalan nito.
Jongjong.
Jongjong. Kinuha na.
Ubusin mo na. Para ano. Nakakain na sila ng maayos. Kahapon din, pinakain ko lang yan.
Pinakain mo ba kahapon to?
Oo. Pinakain ko kahapon yun. Ang tanong kagabi kung kumain yan. Eh wala eh.
Wala. Wala naman si Manjun eh.
Manipis na yun oh.
Di naman napakain ni Manjun yun.
Oo nga. Oh guys, update lang po tayo. Nandito, kumain na po sila. Okay. Thank you po. Thank you sa nagpakain, si Jun Jun Jun. Shout out. Salamat tol. Okay.
Alam mo talaga ako, <laughs> no?
<laughs>
Baliktad ka. <laughs>
Okay na mga guys. Yun, nasa taas oh. Nasa taas siya. Nasa taas sila.